Makadto kami yanda sa Agtalin. Malapit lang ni sa amon, siguro mga 15 minutes. Upod namon ang duha ka bata, si mama kag akong magulang. Video pa ni namon sang first week sang January, yanda ko lang na-upload kay busy. Busy kay nawili naman ako sang tahi-tahi. Amo ni ang amon maagyan, makagwa kami sa banwa. So kanami, no, daw ka green kag ka fresh sang hangin. Manami diri amon location kay malapit kami sa banwa, malapit man kami sa tinagong dagat. Finally, ari na gid man kami dire. So, diri, ma-stop danay kami di kay may pa-log in ang mga nagasaka. So, pwede kamo magamit sang steps or pwede rin diri kung may salakyan kamo. So, dahil may dala man kami nga salakyan, diri lang kami maagi. Kag kanami gani sang panahon kay hindi sobra kainit kag wala siya nag-ulan. Amo ni nga view ang makita mo pag ari ka na diri sa babaw. Kanami, no? Dali, updi nyo ko para makita nyo man kung ano ang may ara sa babaw. Sa mga bata kami, wala pa gid ini siya, so kailangan mo gid siya sakaon didto sa steps or kung diri, hindi mo siya pwede diretsuon nga may salakyan ka kay wala ni siya alagyan sa una nga subong sini. So, subong, amo ni na siya kanami, kag easy na gid makapakadto ka sa babaw. Lalo na kung may mga upod ka nga mga bata, kag kung may mga salakyan man lang kamo, mas okay nga magsakay na lang kamo para syempre, mabudlay man kung may bata ka nga dala. Kag finally, after how many years, nakasaka gid man ako liwat diri.
Kag after namon sang visit, nagdiretso na kami sa Pilar. Didto sa may beach area kay nagplan kami nga magpahangin-hangin gamay kag mamahaw na lang kami. Kay kis-a man lang kami gagwa-guwa, kaya itodo na lang namon. Siguro mga 10 to 15 minutes drive, makaabot na kami didto. Kag ari na kami diri, diri na kami mamahaw, kag ang amon nga pamahawan, ari kami sa may atubang lang sang dagat. So, manami kay mahangin kag galing ang dagat medyo brown kay nagainulan-ulan abi. Kag mabaskog ang hangin. Kag amo ni ang na-order namon, may pizza, may burger, fries, kag milk tea. So hanggang diri na lang danay ang aton video. Thank you for watching. Bye-bye.